You know, namumuti na naman ang kalsada. <laughs> Nag-snow na naman. Kala natin ano yun, spring na yun, no? Lakad-lakad muna tayo para ma-exercise. Pupunta tayo sa ano, sa yung rental property natin. Bibisitahin lang natin yung ano, basement. Kasi yung tenant doon umalis dahil uh, hindi niya kaya yung ano, yung uh, ingay sa taas ng ano, ng uh, yung tenant sa taas. Kasi ano yun eh, may naupa sa taas tapos sa baba basement uh, may umuupa rin. Kaya lang problema, nurse kasi siya, hindi niya kaya yung, syempre pag nag-shifting eh anim yung miyembro ng pamilya sa ano, sa taas. Yun. Kaya naghanap siya ng ano, naintindihan naman natin yun kasi nga iba yung structure ng bahay dito, hindi tulad sa Pinas na buhos ba na konkreto. Dito kasi yung loob kahoy. Tapos ano, bali susukatin ko na rin yung kwarto kasi yung bagong lilipat, mag, gusto niya maglagay ng ano, ng uh, double bed. Tingnan natin kung kasya sa kwarto yung ano, yung uh, double bed niya. So bibigay natin, yung kukunin natin yung sukat, bibigay natin sa kanya. At the same time, tutur ko kayo dun sa sa basement. So townhouse siya bali. Kung uh, sumusubaybay kayo ng ano, ng channel ko, no, nabanggit ko na po yan mga few months ago pa, last year pa, na may nakuha kaming property. Kumbaga, nawalan kami ng trabaho pero yung blessing, yung blessing ni God, nandiyan pa rin. Kumbaga hindi kami pinabayaan. Lumaban lang kami, tsaka pray. Tsaka yun nga, tuloy lang na nagsisikap. So yan po ang problema baga. <laughs> Hindi pa nalilinis ng city, oh. Mahirap maglakad. Pwede kang madulas. Ay dapat mag-iingat ka sa paglalakad mo. Ayun. May part naman na nalinis na nung neighbor, yung nakatira sa harapan ng walk path. Pero yung iba, dapat ano, lilinisin ng city. Usually kasi pag sa loob, late na nila yung nililinis. Maybe this weekend or Sa ano, sa next week. Ang ginagawa ko pag ganyan, so hindi, mali, hindi malinis yung uh, pedestrian walk path. So di, dito ako sa kabila, sa lubong sa sasakyan, para kita ko yung sasakyan na dumarating habang naglalakad tayo. Ano, diba? Ano na, ano ngayon eh, five, five thirty, pero maliwanag pa rin. So mga siguro mga ten to fifteen minutes na walk papunta ron sa townhouse. Ayun o, salubong ako sa sasakyan. Diba? So kita mo yung ano, sasakyan. Pwede ka umiwas o di ka pa madudulas, diba? Yan, ganyan dapat. Yan o. Ito, madulas pa rin yan. Yung mga black, ano, muntik na nga tayo madulas eh. Yan, yung ganyan, no. Ito kahit paano nalinis na. Pero ingat pa rin kasi muntik na <laughs> tayo madulas. Ayan, ganyan dapat. Tapos pag tumaas ang temperature, ano yan, uh, matutunaw. Ayan, dito tayo maglalakad. Ayan, dito na tayo. Ito yung garahe niya. Ito pa nga yung mga ano, ginamit na pang-renovate. Tapos pinalitan namin ng washing yung sa taas kasi nasira nila. Ayan yung garage door. Ito yung main uh, door ng basement. Pasukin natin tapos measure natin yung ano. At the same time para makita nyo na rin. Ayan, yan po. Ayan. So ito yung maliit na sala. Ito yung kwarto. So nakaalis na yung ano, yung dating nakatira. Ayan yung ano, bintana niya, under ng deck. Ayan. Adjustable yung heating. So susukatin natin yan. Tapos may maliit na ano dito eh, na closet. Ayan. Sukatin natin yan. Tapos mamaya sukatin natin. Ito naman yung ano, uh, kitchen, tapos yung laundry.
Ayan, di ba? Ayan, narinig niyo medyo maingay sa taas. Ha? Tapos ito yung washroom toilet. Ayan. Ayan, di ba? Ayan po. So, goods to sa ano, sa sa isang tao. Ngayon, sukatin lang. Ay, may, may ref ka na, meron ka ng oven, may washer dryer ka pa. So, yan. Nakuha na natin yung, ano, yung sukat. Binigay natin sa, ano, sa bagong tenant. Tapos, para may makabili siya ng, ano, ng kanyang uh, bed. Tapos, yun. Pasok naman yung double. So, yan po, no? So, ito pong property na to ay <laughs> utang po to. Hindi po namin na nandun dito sa Canada eh. So, ang, ang tinitake advantage ko lang po rito yung appreciation ng bahay. At the same time po, nagkakaroon ng equity. Tapos, may konti kang cash na nakukuha sa ano. Pero, actually, kung titingnan mo po, uh, ito po yung mabagal po yung ano niya, no? So, kung patient ka na tao sa pag-i-invest ng real estate, uh, okay po siya na ano, isa po siya sa magandang uh, investment dito sa Canada kasi patuloy pong tumataas yung ano. Pero hindi ka po talaga, hindi mo talaga makikita yung ano, yung fruits agad ng uh, investment mo, no? Matagal po yan. So kailangan po talaga ano, matyaga ka at uh, hindi ka baga, nagmamadali o naiinip sa pag-i-invest. So, slowly. So na, ang ginamit namin collateral yung aming primary residence kasi nung yun nga, tumaas po bigla ang property real estate dito at nagkaroon ng malaking equity yung aming property at yun yung ginamit namin na pang-invest sa bagong property po. So susunod, ganun din ulit gagawin na i-repeat mo lang ulit. Ito naman, pag nagkaroon ng equity, pwede mong gamitin pang down payment para kumuha ka naman ng panibago. So ganun lang po. Pero hindi siya get rich quick po. Hindi ka, ka hindi ka yayaman agad sa ganun. Slow process. Gagamitin mo lang yung mga advantage na tax, tax benefits at saka iba pa. Pero yung sabihin yayaman ka bigla, hindi po ganun din ang, wala pong ganun kahit sa stock market. So kailangan po mag-ano ka, maging patient ka. So yun muna po, no? So at last po, napakita ko na sa inyo yung sinasabi ko property na na-acquire namin dito sa Canada.
Uh, sa pagsisikap po, sa pagdadasal, pagtsatsaga. At uh, nag, nag-umpisa lang ako sa pangarap. Nag-aral po ako, nag-D I Y po ako, nag-aral ako sa YouTube. Pinili ko yung mga mga uh, vlogger ng uh, U S tsaka Canada na nag-real estate. Pinag-aralan ko po paano uh, makapag-acquire ng property with no money down o wala kang ilalabas na pera at uh, using other people's money. So, tiyaga lang po talaga. Taon po ako halos nag-aral kasi hinintay ko pa rin yung market na gumanda. At after nga ng pandemic, yun po, nag-boom ang real estate, tumaas ang presyo at nagkaroon ng equity yung aming tinitirahan ngayon. So, yun po. Uh, sana po nakatulong sa inyo itong informasyon na to, ma-inspire kayo. Uh, kailangan lang po talaga ng patient at konting uh, at, at tuloy-tuloy na learning para sa pag-i-invest po. Hindi po siya biglaan. Kailangan matyaga talaga, masinop ka, masipag ka mag-aral at, at eager kang matuto. Maraming maraming salamat po. Sa susunod po ulit. Salamat po. God bless.